Naghahanda na ang Nxled Chameleons sa nalalapit na Premier Volleyball League ngayong Pebrero. Mataas din ang kumpiyansa nila ang magiging malaking kontribusyon ng kanilang mga bagong manlalaro sa koponan. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Dalawang beses nag-ensayo sa isang araw ang mga atleta ng Nxled Chameleons bilang paghahanda sa nalalapit na twenty twenty-four Premier Volleyball League ngayong Pebrero. Ayon kay Nxled Team Manager Mozzy Ravena, malaki ang naging papel ni Japanese head coach Taka Minowa para mas mapalakas ang opensa at depensa ng koponan. Tiwala rin si Mozzy na malaki ang magiging kontribusyon ng bagong manlalaro na sina Ivy Lacsina at Jaila Atienza.
Maybe yung challenge because uh, Nxled is a very new team. One conference pa lang sila. So I think kung yung building up is still there, yung trying to have that chemistry, nandun pa rin.
Nagtapos man sa ikasyam na pwesto ang koponan sa nakaraang P V L All-Filipino Conference, target naman ni Coach Taka na umangat sa ranggo ngayong season.
So next conference is actually our target is top six team. So for uh, for them, even top six team is kind of difficult because they are still young, they doesn't have any experience. They just improve for the last conference, but I'm not sure. I don't sure. I'm not sure if they still continue to improve or not. But I'm trying to do my best in here.
Muli rin nagpasalamat si Mozzy sa fans ng koponan at hiniling na patuloy silang suportahan ngayong season.
Well, um, to the Nxled fans, uh, I hope huwag kayong bibitaw. Suporta lang ng suporta. At saka, yun na nga, may bago kaming mga players in Ivy and Jai. So, hopefully, suportahan nyo rin sila. And also, let's have fun together playing volleyball.
Bernadette Tinoy para sa Bayan.